Live tayo ngayon. Ayan, nakasakay tayo dito sa Caesar Lake. Ayan, kasama ko si Yusuf Kapitan. Eh, eh. Buddy! Si Buddy, nagsiselfone. <laughs> Yan, Zimbabwe. Si Don Ramon, nasa baba. Ayun, si Stone. Shout out kay Pilay, yung nagsiselfone doon. Pilay. Shout out kay Alfredo Batino alias Pilay. Boy, shout out. Ayun. Walang ginawa kundi ang mag-shout out at umupo lang. Sila kay Romel. Ah. Nandito ako sa taas. Ito yung ano namin. Manlip. Sakay kami dito sa Manlip. Ayan. Ito yung inaano namin. Maintenance. Hangar. Ayan. Dito kami sa taas. Oh. Eh, yung driver ko, si Yusuf. Shout out, shout out. Mabi. This, live, live, live. Hmm. Buddy, bantayan mo si Pilay. Baka ma-disable yan, saka uupo. Yan. Init-init. Ayan. Ah. Ayun. Pakyat na sila kay Romel. Bakit sumakay doon? Kasi nakakahilo. Mas maganda dito sa Manlip. Buddy, shout out daw. Sabi ni Chris, magtrabaho ka daw dyan. Buddy, trabaho ka na daw dyan. Huwag puro cellphone, sabi ni Chris. Boy, nandito si Pilay. Paupo-upo lang si Pilay dito. Ayun, Pilay.